Ayan na guys, kung mapapansin ninyo, ayan na yung pinakawalan ko. Yan guys, oh. Nakakatuwa naman. Ayan na guys. Yung pinakawalan ko kanina. Kakatuwa pagmasdan. Ayan oh. Kung nakikita ninyo guys, yan.
Good day guys. Nandito tayo sa Danapa, sa bayan ng Bayawan. Bumili tayo guys ng fry, tilapia fry sa DA Bayawan. Ayun guys, oh, ang lalaki ng puno ng mga rattan. Ayun guys, kung makikita ninyo. Ang lalaki ng puno ng rattan. Ayun guys, ang lalaki. Yun. Ganda dito guys, ang lamig. Ayan. Ayan guys, oh, yun oh. Yung maliliit na dahon na mahaba guys, ano yan, rattan yan. Yan. Ayan guys, pangpang. Ang lamig dito guys, ang lamig. Pero guys, hindi kayo basta-basta makakapasok dito dahil kung wala kayong sadya dito guys, hindi rin kayo papasukin dun sa gate. Yan. Yung mga rattan, oh. Yantok. At may bahay dito sa kanto. Yan. Yun, ganda ng palibot. Ayan. Lamig, ang lamig dito guys. Ito ay Eco Park sa Barangay Danapa. Ayan, Eco Park. Yan guys, oh, ang ganda. Nasa taas tayo. Tapos baba yung kinukuha natin ng video. Yan guys. Paakyat tayo guys, paahon. Yung una ko kasi guys na binili dito, na wash out nung nakaraang bagyo.
Konti na lang natira kaya bumalik ulit tayo dito para bumili uli ng fingerlings ng tilapia. Kasi sayang din guys ang ano natin, area natin kung wala man lang laman ang ating fish pond. Ang gamit dito guys nila, puro solar. Ayan guys, kita-kita yung baba. Ayan guys, at ngayon ay umaambon-ambon. Guys, ang baba natin, doon. Ganda ng palibot. Ayan guys, yung nabili natin na fry na tilapia. Sinulod, pinasok natin sa cooler. Kaya lang guys, hindi natin na matakpan dahil maraming oxygen ang linagay nila. At doon ang gate guys, magkocontrol ng lalabas at papasok dito sa Eco Park. Ayan guys, ang ganda na ang tanawin dito guys. Ayan, napakaganda guys. Tapos malamig pa guys dito. Ayan guys. Dito tayo sa, ang lugar na ito ay sa Palau, Palawan. Pababa. At meron ditong ginagawang kalsada. May biyahe din dito guys ng series papuntang Bacolod. Bacolod, Mabinay. Yan. Yan guys.
Welcome Bayawan City. Papasok na tayo ng Bayawan City.
1 hour later.
Nandito na tayo guys sa fish pond. At ilalagay muna natin ang isda. Hayaan muna natin palutang-lutang siya dyan para ma-absorb niya ang temperature ng tubig dito. Ayan siya guys. Hayaan natin na palutang-lutang lang muna itong fingerlings ng tilapia. After 1 hour, pwede na natin pakawalan sa pond. Ayan siya guys. Hayaan mo siyang tangayin ng hangin kung saan saan dito sa loob ng pond para ma-absorb nila ang temperature ng ating tubig dito. Mahigit 1 hour natin guys na na-travel itong fingerlings, pero halos puro buhay naman siya. Okay naman siya guys. Sabi nung naglagay sa plastic, kailangan malaki ang pagkakalobo niya para kahit na 6 hours ng travel, hindi mamatay ang ating tilapia. Kokonti lang kasi guys ang natira dito sa ating tilapia. Umpisa nung bumagsak ang ating dike dito bandang taas. Kasi nung time na yon, makitid pa ang daanan ng tubig dito sa side na ito at dun sa ibabaw. Ngayon nilakihan na natin guys. Wala na tayong pangamba guys dahil malaki na yung daanan ng tubig. At hindi na rin dito dadaan sa palayan ang tubig na malakas. Nung bumagsak kasi yung dike doon sa bandang taas doon, bumagsak naman ang tubig dito, tinulak naman yung ating dike dito. Kaya bumagsak sa loob ng fish pond. At itong tubig na to, biglang lumaki ang tubig dito.
Umapaw ang ating dike doon. Itinulak niya lahat ng isda doon guys. Ngayon ang isda nandun na sa palayan. Yung iba nandun sa ilog na, pakalat-kalat.
2 hours later.
Guys, after natin mababad ang tilapia fingerlings dito sa tubig natin, sa pond natin, ibubuhos na natin guys. Dahan-dahan natin guys ibubuhos dito sa pond natin, sa fish pond. Ayan guys, kung mapapansin niyo guys, ayan yung fry natin dyan, ganyan kaliliit. Ayan guys. Ganyan kaliliit ang fry natin. Ibubuhos na natin guys ng dahan-dahan dito sa ating pond. Nakatali siya guys ng goma ng mahigpit para siguradong hindi sisingaw ang hangin na linagay nila dito sa plastic. Kahit malayo ang biyahe, hindi mamatay ang mga fry natin. Ayan siya guys, masigla. May ilan-ilan lang guys na napansin tayo na maano siya, patay siya. Pero mas marami yung buhay kasi mahaba ang biyahe natin guys. Yan. Ibubuhos na natin guys ng dahan-dahan. Yan. Ayaw pa nila guys umalis. Yung iba kusa nang lumalabas sa plastic natin. At pinupuntahan siya ng mga tilapia ahala.
Nakaon.
Kinakain sila ng mga dating tilapia na nandito. Delikado pala. Pinupuntahan sila oh.
Yung natira kasi guys na tilapia, may ilan-ilan na natira dito ng binaha. Yan siya guys. Yan, wala na guys. Double check lang natin na wala na talaga. Babalik rin natin guys ang plastic kasi meron nakadikit sa plastic. Yan, wala na.
Yung pangalawang plastic guys. Nag-travel kasi tayo guys ng mahigit isang oras hanggang makarating dito sa ating pond. Ganun kalayo guys ang pinagkunan natin ng tilapia fingerlings. Ito guys, ganito kaliliit itong nakikita ninyo. Yan. Yan, ganyan kaliliit yung tilapia fry natin. Pakawalan na natin guys. Yan. Ganyan kaliliit.
I-double check natin guys yung plastic. Sayang din, baka meron natirang mga maliliit na fingerlings.
Okay guys, hanggang dito na lang muna ang video ko sa araw na ito tungkol dito sa aking pond na pangalawa nating beses pinakawala ng tilapia fry, tilapia fingerlings. Dahil sa samaan ng panahon nung nakaraan, umapaw ito guys, ang tubig galing dun sa ibabaw. Ayun nga, sira pa yung doon, pero pwede na nating pakawalan dahil ang kanal dinivert na natin at nilakihan na. Okay guys, hanggang dito na lang muna ang vlog ko sa araw na ito dito sa aking pond tungkol sa maliit na palaisdaan na ito. Actually guys, hindi lang tilapia ang pinakawalan ko dito. Meron siyang shell na pinakawalan ko din dito. Ang shell na yon, nabubuhay sa tabang. Sa tabang talaga siya. Tinatawag nila na nylon shell. Pinakawalan natin doon. Saka agihis. Agihis tawag nila dito. Kung sa Ilonggo dito, agihis. Yan. After mga ilang months, pag na-harvest na natin yung ating tilapia dito, meron pa rin tayong shell na harvest pa uli. At yung agihis. Tuloy-tuloy na yun guys. Kasi hindi mawawala na yung shell dito. Dadami at dadami na talaga. Okay guys, maraming salamat sa inyong suporta, sa patuloy ninyong pagsuporta sa aking channel. Kita-kita ulit tayo guys sa mga susunod kong mga videos. Maraming salamat. Goodbye.